Good morning guys, kakagising lang po natin. Titingnan po natin yung mga halaman natin kung nasira ba ng ulan. Ito tayo sa ating mga tanim. Bago po tayo magsimula, intro po muna tayo.
I'll never forget this day.
Welcome back guys, dito po tayo sa ating mga tanim. Tingnan po natin kung ano nangyari sa mga tanim natin. Mga hindi nabasa, nasa silong kasi yung iba. Hindi pa tayo makapagwalis kasi guys, madikit pa yung mga dahon, umulan kasi. Ito, binawasan po natin ito, bougainvillea po ito. Binawasan po natin ito ng dahon kasi masyado nang makapal. Ayan po yung mga iba nating tanim guys. Ayan po. Tinutubuan na po ng damo-damo. Maulan po kasi itong mga nakaraang araw. Kaya tinutubuan po siya ng mga damo-damo. Daing kalat guys, hindi pa tayo makapagwalis. Gawa ng madikit pa kasi sa lupa yung mga dahon. Hindi pa natin mawawalis yan. Tsaka na lang siguro pag umaraw na. Yan guys, yung mga tanim natin guys. Hanggang dyan na lang po muna tayo. Huwag pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang ating notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong upload na videos. Bye!